Once again.
Yan mga kapispis, yung total ng bato-bato natin na nasa pangangalaga ko ay 17 na. 17 pieces na yung ating mga bato-bato na inaalagaan. Yung iba doon eh, hindi pa marunong kumain, at yung iba doon eh fully matured na. Yun, saka ko na lang sila ipapakita mga kapispis pag naayos-ayos ko na yung kanilang mga kulungan kasi medyo magulo pa. Halo-halo pa sila doon mga kapispis. Alright mga kapispis, alright. Okay mga kapispis, titingnan natin yung dalawang inakay dito na nasa 4 days old na. Titingnan natin kung meron na ba silang balahibo. Alright kapispis, patungo na tayo sa pugad ng bato-bato dito mga kapispis. Silipin natin yung dalawang inakay. Andito sila mga kapispis. Maliliit pa rin mga kapispis. Ito sila. Tingnan natin kung ayan sila mga kapispis. Medyo maliit pa ng konti. Ayan. Alright mga kapispis. Yun mga kapispis, meron palang pugad. Yung pugad dati na may inakay na nawala, yung dalawang pirasong inakay. Kahapon nadaanan ko, may ginagawa na namang pugad doon sa pwesto na yon. Kaya titingnan natin kung talagang natapos na yung ginagawa nilang pugad. Alright mga kapispis. Alright mga kapispis, naalala nyo pa ba yung puno na to na meron dalawang pugad? Merong pugad dati. Ngayon may pugad na naman. Pangatlong pugad na dito sa pwesto na to. At meron ng itlog. Ayan mga kapispis. May itlog na, bagong itlog. Ayan. Dati merong inakay dyan na dalawa na nung huling tingin natin nawala. Kaya merong pugad na naman. Subaybayan na lang natin yan lagi mga kapispis. Alright.
Yon mga kapispis, silipin natin uli yung isa pang pugad na merong dalawang inakay na 2 days old na. Yung pugad na yon dati meron ding inakay na nakuha ko na at nasa mahigit isang buwan na sila sa akin. Ngayon, titingnan naman natin yung dalawa pang inakay kung nandyan pa ba sila. Okay mga kapispis. Malapit na tayo sa pugad mga kapispis. Sana andito pa sila. Nasa 2 days old pa lamang sila. Sana hindi sila kinain ng daga. Dito na tayo sa pugad mga kapispis. Parang wala na sila. Ay, andito pa nga. Ayan sila mga kapispis. Nasa 2 days old pa lang yan. Yan. Hindi pa tumutubo yung kanilang balahibo. Tingnan natin yung mga inakay mga kapispis. Ito mga kapispis, yung naunang napisa. Ganito kalaki yung 2 days old na inakay ng bato-bato. Sarado pa yung, ayan, mulat na pala yung kanyang mata. Medyo mulat na. Pag nag 8 days old na to mga kapispis, kukunin na natin at tayo nang mag-aalaga. Alright mga kapispis. Alright. Alright mga kapispis, titingnan pa natin yung isang pugad. Yung may isang itlog nung nakaraan, sisilipin natin kung nandun pa rin ba o baka nawala na. Okay. Ayan mga kapispis, nakikita ko na yung pugad. Tingin ko na nasira na yung itlog. Ayan mga kapispis, basag-basag na. Kinain yata o ewan ko kung anong hayop yung dumaan dito. Ayan mga kapispis. Yung sinasabi ko na baka hindi magtagal yan dito. Hindi nga ako nagkamali. Alright mga kapispis. Sayang. Yan mga kapispis, meron pala akong nadaanan na pugad ng bato-bato. Pero wala na yung dalawang inakay kasi baka nakalipad na. Mga ipot na lang nila yung natira. Ito mga kapispis, tingnan nyo. Ito yung pugad ng bato-bato mga kapispis, pero wala na yung dalawang inakay. Ayan, ipot na lang nila yung natira. Buti naman at nakalipad na sila. Siguro baka kanina lang to umalis kasi medyo basa pa yung ibang ipot. Alright mga kapispis. Alright.
Alright mga kapispis, yun lang muna yung binisita nating pugad. Next time na naman tayo bibisita ulit sa kanila kasi medyo maliliit pa yung mga inakay ng bato-bato. Hintayin na lang natin na tumubo na yung kanilang balahibo at lalagyan natin sila ng leg band marking sa kanilang mga paa. At saka natin kukunin pag 8 days old na sila mga kapispis. Alright mga kapispis. Alright. Yun mga kapispis, meron pala tayong bali limang pugad ngayon ng bato-bato na sinusubaybayan. Yung dalawang pugad ay merong inakay na tigda dalawa. At yung isang pugad na kanina lang yung may isang itlog. At meron pa doon sa kabilang area na hindi ko pinuntahan ngayong araw kasi nasa itlog pa yon, parehas din fertile yon. At yung isa pang pugad na naglilimlim pa, hindi ko na tiningnan pero dadaanan ko mamaya at hindi ko na lang ibibidyo. Alright mga kapispis. Alright. Hanggang dito na lang yung video ko mga kapispis kasi medyo madilim na ng konti, palubog na yung araw. Yan mga kapispis. Uwi na ako mga kapispis. Alright.